Sa tuloy-tuloy na operasyon ng mga otoridad kontra kriminalidad, isang wanted person ang arestado sa kasong attempted murder sa Barangay Libertad, Matuguinao, Samar. Patrolwoman Cristel Palafox sa balita.
Himas rehas ang isang lalaking wanted person na may kasong attempted murder matapos mapasakamay ng mga awtoridad sa Barangay Libertad, Matuguinao, Samar. Bandang alas 11:40 ng tanghali nang maaresto ang akusado ng mga tauhan ng First Samar Provincial Mobile Force Company kasama ang 33rd Special Action Company, 3rd Special Action Battalion, PNP SAF at 804th Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 8 sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong attempted murder ng Revised Penal Code Article 248 na may nirekomendang piyansa na 120,000 piso para sa pansamantalang kalayaan. Dinala ang akusado sa First Samar PMFC para sa dokumentasyon bago ilipat sa Calbayog City Police Station para sa tamang disposisyon. Ang operasyon ay naging matagumpay sa pakikipagtulungan ng mamamayan upang mapaigting ang kampanya kontra kriminalidad para mapanagot ang mga taong may sala sa batas at mapanatiling ligtas ang komunidad tungo sa bagong Pilipinas.
Mula dito sa Police Regional Office 8, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Palafox, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.